Set up tayo ng time-lapse. Mag-time-lapse set up. Asa na itong stand?
AddLife Herbal Coffee.
Okay na siguro ito. Yeah, bubog na.
And last night's pizza fuel my day.
Kaso lang di maano. Wide masyado. Ay, ano natin zoom in. Isa na. Okay. Nakaset up na siya. Ang ating time-lapse. Tapos, tayo'y kakain muna. Gutom. 7:14. Tuloy-tuloy. Magkape tayo mga chong. Mag-coffee, mag-coffee. Ito yung kape natin. Herbal coffee. Kutsara. Yan, tapos
May baon tayo, sarap yun. Baon tayo.
kunin, kunin. Kaso hindi ako nakadala ng ano. Hindi ano. Hindi tayo nakadala ng sauce. Ano ba yan? Paano ba to? Makita natin yung ano, makita natin yung labas. Maganda kasi magkape pag kita yung labas. Oh, dyan. Diba? Ang ganda ng view sa ating bintana. Kaso lang din yun na ako makikita nagkakape. Wala na kasi itong ano, tulad nung isang cellphone. May dual cam. Wala ba to? Tingnan ko, meron ba? Off na natin. May dual view pala. Ganda ang mga tanawin sa ano, i-times to natin. Yan, para makita yung dagat. Ganda no? Ganda ng view ng ating office. Kahit tayo. Leftover na pizza at saka AddLife Herbal Coffee.
Pati ano, nakain ko pa. Ano ba yan? Dumikit pala yung papel. Hawaiian. Hawaiian to. Hawaiian to, basta may pineapple daw, Hawaiian. Para tayo nagbibili. <laughs> Yan. Coffee sa umaga. Dito nag-ano siya na. Yung isang ano, yung action cam natin, nag time-lapse, no. Subukan ko siyang mag time-lapse ng buong araw. Nag-umpisa siyang mag-record 7:40 na ata yun. Tapos mga ano siguro, papatay natin mga end natin yung recording. Alas 5 na. Mga 5:30. Ako pag may leftovers, yan, dadalhin. Sayang kasi. Pero pag wala, AddLife coffee na lang. Wala nang breakfast, breakfast. Pero pag nagugutom, takbo sa karinderya. Maliwalas ang dagat ngayon. Wala, hindi maalon. Tapos may blue sky. Di katulad ng dalawang araw magkasunod na makulimlim. Ay, mainit. Ang laki ng tinapay. Busog na ko sa isang slice. Tapos dyan, yan yung ano, diving pool na walang tubig. At tapos yan, nasira ng bagyong Odette ang shooting stage. Daming ibon na. Kalapati at saka ano. Sayaw. Balin sa sayaw. Tawag sa iba. Dito sa Cebu, sayaw.
Tama na. Busog na ako. Sarap magkape pag ganito. Tabing dagat. Para ka na rin nasa tabing dagat. Kasi dagat yung nakikita mo sa ano, sa labas ng bintana. Kain tayo. Huwag na, ubos na. <laughs> Mga kaupians. <clears throat> Kain tayo. AddLife Herbal Coffee at saka leftover na pizza. Morning brew. Baka tayo nag-ano. <clears throat> Minsan, ganun. Pagkakain tayo, ganun yung paa mo. No. Para, di ko alam kung anong dahilan. Basta. <laughs> Yung, ubos na. Ubos na siya. Kopi na lang. May barko na dumaan. May barko. <clears throat> Exercise na kunti. Pero masakit dito eh. Okay. Kaya, ubos na. Okay.
Okay, thank you very much. Thank you for watching. Enjoy your meal kung kumakain kayo dyan. At ayun. Yung buto-buto natin, ay, tumutunog na. <laughs> Matanda na yung buto. Okay, see you next time. Babu! Yan, medyo mahangin-hangin ng konti sa labas. Okay, thank you and babu. Thank you, thank you po, thank you. Salamat. AddLife Herbal Coffee para sa ating diabetes. Maintenance for diabetes. Ang AddLife Herbal Coffee. Okay, thank you. Bye-bye muna. See you next time.